We are ready to vote. Bayan Luma 3, hintay-hintay lang. Swerte ang mabutusan namin ni Mister. Wala kaming kilala, bantot-bantot lang. Charos. Anyway, hindi naman. May paano naman kami. Joke-joke lang yon. Kung sino yung bubutusan namin, kami lang nakakaalam. Welcome to our vlog! We're on our way, guys. Naku, sobrang traffic. Sobrang traffic. Halos hindi makagalaw yung mga sasakyan. We're on our way to boto. Kami ay boboto. Hala. Siguro, ano din kaninang umaga, labs, no? Mas malala. After lunch na kami, ano guys, umalis ng bahay para bumoto. Init. Sa Alpha na lang tayo mag-park. Park? <laughs> Ano ba yan? Ha? Sa loob? Oh, sa gilid ng ano. Uy, maayo kay ka na, mahulog ta. Sumis palalabs, uy. Piki na, oh. Mao to gyud ang dalan.
Meanwhile.
Ayan, we're done. Dali lang. Walang ano, 10 minuto tapos na. Maganda paghapon kayo pupunta kasi wala nang pila. Pagpasok, pasulod ito na ko, labs. Ingon din, og, one din, ma'am, anak din muna, anak, anak, dire-diretso. O, di. Ayan.
Ano sabi mo lang, swerte yung mga ano.
Ayan, palabas na kami. Wala, na-trap man ta ani. Kasi nga may pumasok din isang kotse. Tarik na tarik ang araw. Nagsidatingan pa yung mga tao. Ha? May pumasok kasi yung ano, dapat one way lang dito. No? Tapos may ibang ano. Sobrang, ouch! Ayan, pauwi. Tapos na kaming bumoto. Actually, pa ano, konti na yung mga tao, pero may paparating pa. Ay.
Surtihan lang talaga. Good luck sa mga ano, kumandidato.
Good luck sa mga Botohan ako ang sa pinakatumoy.
Good luck sa butusan namin.
Di ba 2 pages yun, loves? 2 pages.
Oo. Good luck sa mga ano. Yung kabila, kabataan yun?
Hindi. Yung isa pang Sangguniang Barangay, may dami mga kandidato nga konsehal sa Luyo.
Ay, mao ba?
Oo, may na ako sa nila eh.
Nakaluoy, di makitaan.
I just can't let this go.
Aray.
Every last chance I had is gone.
Sobrang init. Luwag ng Ang luwag ng daan. Oh my gosh. Walang ka-traffic-traffic.
One eternity later.
So, dyan muna kami, oh. Sa sobrang init, pampalamig. Hmm? Ah, helmet? Oh. Picture ka dyan, loves, oh. Kabutan ng kuan. Oo, kaya kung kapay baloon nga nakalingkod na si Madam dere.
Ba't man lagi mo rin?
But mo. Ang daming tao sa McDo ngayon, ah. Bakit kaya? Bakit kaya maraming tao sa McDo?
Siyempre maraming pera. Tapos election.
Grabe ka naman, napaka-judgmental mo naman. Sweldo ngayon, ano ka ba? Hindi mo ba nakalimutan mo na ba? Sa sobrang init, dumaan muna kami dito sa McDo. Ayan o. Tagal pa nakaupo.
3 hours later.
Na. So, di ba, sara open yung iMart. iMart is iMart. Open yan. Gusto mo sa DV Mall? Sarado sa DV Mall. Yan, kung gusto niyo maraming damit, maraming mga damit dito, oh. Oh, di ba? Mga pamasko ninyo. Dito na kayo bibili. Located dito sa Imus. Imong gi-message silang mama, Labs? Nga mare makasila. Wala sila tubag. Ay, Mart Labs sa kalam. <laughs> Natakot tuloy siya. Santa ni Bina na bumili ng niyog. Para ubi jam. Libre kayod pa ni Kuya.
Puntahan natin si Mister na nagpagupit kung tapos na ba kasi kanina pa yan. Ay, tapos na. We'll be together. Ay, kagwapo.
A few moments later.
Pauwi na kami, guys. Ah, we're done. Ang tagal natapos ni Mister magpa, ano, dami nagpagupit. Kalain mo kanina 5:30, ano pa may araw. Landag pa. Biglang dumilim. May ganun. Charas. Ayan yung palengke dito sa Imus. Yung bandang yan, guys. Nasunog yan. Ayun, ano. Kawawa naman yung nasunugan. May mga mananahi. Ganyan. At this moment, I'm sure, kabang-kaba na yung mga kandidato kung sino yung mananalo. Anyways, guys, sa tawang-tawa ako sa araw kanya kasi hindi namin kilala yung binubutuhan namin. Swerte lang yung ano, hindi ko na binablangko yung mga ano no, yung sinusulatan doon. Kung hindi ko kilala yung mga nilalagay ko doon. Kaya,
Wala ka naman kilala doon,
wala nga kilala. Eh, at least bumuboto tayo. Hindi naman na tayo kilala except sa mga kapitan. Kilala natin sa mga pangalan. Kung hindi natin nakita in person, eh, pwera lang yung isa. Ay, nakita pala in person yung dalawa. Hindi katulad sa probinsya na kilalang kilala mo yung tumatakbo. Eh, dito, eh, hindi natin kilala. Kaya bantot-bantot. So, good luck to them. Sana kung manalo man, kung sino manalo. Be a good, ano, leader. Dapat ano sila.
Hindi yung puro ano, puro saad. <laughs> Gagawin nila ang ano nila, trabaho nila. Kaya good luck to them. Congrats kung sino mang mananalo. Kanina mga daan parang walang ka ano, traffic traffic.
Magluwas na lang taon niya para mag-withdraw.
Ha?
Magluwas na lang taon niya.
Oo, yan na lang, oo. Ayan, pumunta na yung asawa ko. Hi, dog. Sana dog. Pogi yun, bawang tahal.
Lugi ako sa siguro, hamis manignaw.
Sure. Pogi yun. Please like and share, subscribe. And press the notification bell para madagdagan yung subscriber namin.
Sabi na sana.
Shush! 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 Oh, dali na, dali na! Dali na! Nalangot kay wa siya napansin. <laughs> Nalangot kay wa siya napansin. <laughs> Nalangot ko napansin. Pangutin.
Brace our keys and kisses.
Che! Sama na, Che! Che, dali lang. Shh. Oh, ay, hayang.
Grace, anong pakiramdam na kanina marami kayong naglalaban-laban and now we are down to two players?
Ala, sige. Wala si Jaja ka. Kurog na sadlok. Hadlok ka lang? Ala, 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 ala.
Balik tayo sa daw sa
Oo. <laughs> Ano yun, dyan, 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 doon. <laughs> Huwag na akong guna niyo. Likche, ikaw, gyud. Ala, ay, giaway. Yun, na ginyo. <laughs>